Hi guys! Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat dyan! Welcome to my vlog! Ngayon ulit naka-vlog guys kasi medyo busy. Sobrang busy. Ngayon, iba-vlog ko po, uh, darating ngayon yung kapatid ko galing Qatar. Ngayon, hindi alam ng mama ko na darating siya ngayon. Surprise namin siya. Tapos, ang alam niya, isusundo ako sa aking friend. Tapos pupunta dyan, magbibisita namin. Kaya pinaluto ko siya. Ayun, naligo na siya. Sabi ko maligo na siya para pagdating namin, eh, fresh na fresh na siya pagdating ng bisita namin. Hindi niya alam niya, anak niya palang darating. Kaya, kinakabahan ako. Wala naman sakit sa puso ang mama ko eh, pero excited dahil ano kaya ang ano niya. Tagal na din sila ilang years din nagkita. Ngayon, ang kasama ko sa pagsundo ay ang aking kaliwang kamay na pamangkin, si Britney! Ayan. Hi, Britney! Hi! Oh, I love you! I love you guys! Hi, guys! Oh, ayan. Pahiga-higa na lang siya. Sinama ko na lang siya kasi para makapag linis nila doon sa bahay. Kaya mamaya na lang guys, papakita ko na ang ganap kung anong mga reaksyon ng mama at kapatid ko. Bye!
Saan ka na? Dali! Binablog, binablog kita para makita ni mama.
Hello, biyak.
Ganda, payat mo. <laughs> Naligo pa naman si mama. Go. Ay, terno. Mga tao. Na. Bigat ka. Di ba na ako kakaano sa akong tahi, ha? Ayan. Okay na. Wala na. Itabi mo na yan. <laughs> Ayan!
Alit na mukha na.
Tulog! Ha?
Alit na mukha.
Alit na mukha? Diyan. Dali. Dali, sakay, pasakay mo yan, Ipi!
Hello, Brett.
Hello.
Sino to nagtago?
Gago, nagulat ako ah. Gago. Ha? <laughs> Gago, nagulat ako, gago. Gago.
<laughs>
Nakita ko nagsakay, akala ko sino.
Ah! Ma, ayan, ano yan, ma? Ah.
Aber ko nga muna niya ba?
Ah, iyak, maiyak. Ah. Ano, happy, happy, ma? Masaya? Ah? Masaya? Ha? Ah. <laughs>